Hi guys, it's September thirteen, twenty twenty-four. Pagod tayo. Pagod ako, pagod ako. Kasi dalawang oras ako na nag-drive from Talisay to Cielito. Inabot ako ng dalawang oras kasi doon ako sa Nasugbu lumabas. Nung kahapon kasi, nung papunta ako doon, uh, from Olivares, bumaba ako doon sa may Ligaya, Ligaya Drive. Tapos, sigsag doon. Parang paperclip yung sigsag. Nakakakaba pag mag-isa. So, kanina, nagpaalam ako na uuwi ako ng maaga kasi ang sabis na ng PAGASA, babagsak na yung ulan. Eh, di nauna na ako. So, nung umalis na yung, nung umalis na ako, sabi ko, magkakarga muna ako ng gas kahit singkwenta para sigurado. Sa kahahanap ko ng gasoline station, nakakilala ko, lumampas ako doon sa pasukan ng zigzag. Eventually, nakakita ako ng Total. Tapos doon sa Total, kinausap ko yung mga gasoline boy. Sabi niya, ma'am, lampas ka na eh. Sabi ko, meron bang isa, ibang way para makapunta, makarating ako ng Tagaytay? Kasi Cavite pa ako uuwi. Sabi nung isa, meron daw ang labas na Sugbu. Ay, Nasugbu Alfonso. Sabi ko, sige, okay na yon. Saan ba yon? Nakakatuwa, mula doon sa gasoline station, kitang-kita yung kalye, yung kanto. Sabi niya, ma'am, nakikita mo ba yung green na bubong? Kumanan ka doon. Sundan mo lang yung, yung kalye na yon. Alfonso na ang lalabasan mo. Tapos, nag-warning sila. Sabi niya, kaya lang ma'am, merong isang part doon, yung kalye, gumuho. Pero malapad naman, ma'am. Nagmostra pa sila kung gaano kalapad. Malapad, ma'am. Motorsiklo lang ang pwedeng dumaan. Ah, kaya lang, ma'am, yung dalawang side niya, gumuho talaga. So, medyo kinabahan ako. Sabi ko, gumuho? Mm, motor lang ang kasya. Mm. Sabi, ma'am, safe po, safe po. Wala pong problema. Ingat ka lang, ma'am. Eh di eventually, sabi ko doon sa, sa gasoline boy, kuya, ipag-pray mo ko, ha? Kasi dyan ako dadaan sa itinuro mong lugar. Sabi niya, oh, ma'am, kayang-kaya mo yan, kayang-kaya mo yan. <laughs> Eh di, pumasok na ako. Canyon Woods ang pangalan niya nung kalyeng pinasukan ko or, or papuntang Canyon Woods. Ang haba, ang haba ng tinakbo ko, inabot ako ng ulan. Eh di tumigil ako ng isang beses kasi uhaw na uhaw na ako, iinom ako. Tapos na-discover ko, yung inuman ko, naiwan ko dun sa venue. Eh di ibinilin ko pa dun sa mga taong naiwan dun, binilin ko pa dun sa co-teacher ko.
Pero hindi pa rin ako nagkapote. Kasi sabi ko, ambon lang naman, baka saglit lang. Eh, lumakas na yung ulan. Ang haba na ng tinakbo ko. Parang wala ka naman talagang lilikuan kasi yun lang naman talaga. Eh, sabi naman ni Kuya, sundan mo lang yung ano, sundan mo lang yung kalye. At ang makakalabas ka na sa Alfonso. Naniwala naman ako kay Kuya. Nakakita ako ng vulcanizing shop. Tumigil muna ako. Nagtanong muna ako. Hmm. Tanong muna ako. Tapos sabi niya, hindi ma'am, ganun pa rin yung sinabi niya. Sundan mo lang tong kalyeng to, ma'am. Pagdating sa dulo sa highway, kumanan ka. Sundan mo lang uli yun. Ang labas mo na, Alfonso. Ayun. Sabi ko, sige. Tuloy-tuloyin ko na to. Ang layo na, hindi na ako makakabalik. Pagdating doon sa isang dip, malalim na malalim na dip na gano'n, no? Sabay aangat na gano'n. Sabi ko, nakadaan na ako dito. Hindi ko lang matandaan kung kung kailan. Pero malamang yon P R G na ride. Alam ko nakadaan na ako dito, natatandaan ko na tong lugar na to. Tapos, di tuloy-tuloy na. Pagdating doon sa kanto sa may highway, di kumana na ako. Nung binabagtas ko na siya, dumaa, uh, dumaan na kami dun sa parang, alam niyo yung parang Disney? Hindi ako dumaan dun sa overlooking na parang may Disney. Or siguro dumaan ako, hindi ko napansin kasi ang kapal ng fog. Kinabahan ako kasi may fog. Pero kasi nadaanan namin yung malaking turn na merong barangay hall na nadaanan ko noong nag-overnight kami sa beach sa Batangas. So, di okay. Sabi ko, ay, alam ko na to. So, naging confident na ako. Tapos sabi ko, ang labasan nito doon sa may kainan ng Lomi. Eh di pag, ano, sabi ko, ay, eto na, eto na talaga. Kasi nakita ko yung mga, yung tulay, yung isang parang hard, uh, hardware ba yun? Or ano, basta maraming mga truck doon. Tapos sabi ko, eto na, lumihan na to. And true enough, nandun, napunta ako doon sa may lumihan. Tumigil pa ako sa kanto, naisip ko, bibili ba ako ng lomi? O uuwi na ako? Eh, ang lakas na ng ulan, nakakatamad ng magtanggal ng, ng, ng ano, gear. Sabi ko, hindi, uwi na lang ako, babalikan ko na lang ito. Total, alam ko na kung paano pupunta dito. And then, from the boundary, kumanan na ako. Traffic. Pero okay. Okay na rin kasi maluwag naman sa gilid. Nakaano naman ako, nakalusot ako kaagad.
Tapos, talagang natuwa ako dahil iniiwasan ko nga nga talaga sana yung sigsag. Naghanap nga sana talaga ako ng ibang way kung paano makauwi na hindi ako dadaan sa sigsag kasi nga may banta ng ulan. Yun yung maaraw, walang ulan, hindi madulas ang kalye, takot na takot akong dumaan doon, dadaan pa ba ako na merong ulan? So nakakatuwa kasi naka-uwi ako na hindi ko kailangan dumaan doon sa sigsag. Matagal, kasi inabot ako ng dalawang oras. Kasi nung papunta doon, parang isa't kalahating oras lang yata or almost two hours pero hindi umabot. But etong pauwi, umalis ako sa venue ng one forty-seven, nakarating ako sa bahay ng three forty-two. So five minutes na lang, dalawang oras na. Ang natutuwa ako kasi, akala ko naliligaw ako. Pero hindi pala ako naliligaw. Dinala pala ako sa isang lugar kung saan ako mas magiging safe. Kasi kuminsan ganun tayo eh. Akala natin, tinatanggal tayo sa isang bagay na tama para sa atin. Pero, hindi natin alam, meron palang mas magandang lugar na paglalagyan sa atin si God. So, nung hindi ko nakita yung pasukan papunta dun sa sigsag, ini, ano na ako, parang iniligtas na ako ni God doon sa takot ng pagdaan sa sigsag. Dahil yung dinaanan ko, patag talaga. Kung meron mang uh, yung lusong tsaka ahon, hindi siya palikong ganon. Talagang lulusong ka, aahon ka, makikita mo talaga yung lulusungan mo at aahunan mo. Hindi katulad doon sa sigsag na parang paper clip. Umiikot talagang ganon. So yun, natuwa ako doon. At nagpapasalamat ako kasi nakauwi ako ng matiwasay. Nakarating ako doon ng matiwasay. Dumaan ako sa sigsag, nakauwi ako ng mat- matiwasay. Dumaan ako sa patag. Kaya yun, kuminsan talagang kailangan lang magtiwala tayo na hindi tayo naliligaw. Hindi tayo naliligaw. Nilalagay lang tayo sa mas tamang landas. Bye guys!